Hindi ko makakauwi.
Di, ano ba sabi?
30 minutes lang. Kaya. Sira yung alternator.
Ay, alternator. Anong cause?
Hindi ko alam. Tanongin ko. Good morning guys. So ngayong araw ay pupunta kami sa Daranak Falls. So magdadaranak Falls kami ngayon. So susunduin namin yung pinsan ko, mga pinsan ko. Kailangan maaga kami makapunta dun para maaga kami makapunta sa falls. So hindi ko alam kung paano pumunta dun. So first time ko magdadrive doon sa Tanay. Kaya ayun, samahan niyo kami sa panibagong gala.
Hindi laging espesyal ang araw-araw, pero sa mata ng alaala, lahat ng sandali ay mahalaga. Kaya ginagawa ko ito para itala ang bawat simpleng ngiti, bawat tahimik na sandali, at bawat kwentong bumubuo sa buhay ko.
Ang knowledge, kaso hindi ako marunong.
Shoutout sa'yo, Ate Cha. Nagamit na niya.
<laughs> Ano ba to?
I don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinedeny? All the goods I've done.
2 minutes walk na nga lang, naligaw pa, no? Hindi pa natin alam <laughs> saan papuntang falls.
Ayun na.
Ang linaw ng tubig, no? Oo. Ala, kuya, makikita pag umihi ka. Malinaw.
Okay, so guys, nandito na kami sa Daranak Falls. So dito kami uupo ngayon. Sama ko yan si Ate Liz ulit. Pinsan ko, pinsan ko. Yan, pinsan ko. Ha?
Mawawala ng signal.
Ah, wala talaga. Yan talaga ang ano. <laughs> Ba't may klase ka ba?
Ako nagkakaroon tapos nawawala. Ano ka?
Anong tinapay yan? Anong tinapay? Patingin nga, magkano ba?
Tres lang po isa alam, ang ganda ng camera.
Gaba syempre.
Mic po ba yan? Mic.
Oh, mic yan, mic yan. Patingin nga pandesal mo.
Muntikan na akong madapa, ngunit ako'y tumayo. Kunti na lang.
10. Dito ka lang din ba?
Diyan lang sa ano.
Dito kayo nakatira?
Kay Boto. Nagpa-vlog ba kayo, te? Kaya.
Oo.
Ano pangalan niyo sa nag-vlog niyo?
Arkin.
Arkin sa YouTube.
Oo, Arkin.
Malayo.
Oo, layo. Drive lang kami. Malamig ng tinapay mo ah.
Kanina pa kasi ito, ano eh. Mag 8.
Ano oras na ba? Ano oras? Ah, 8. Oo, 10 na.
Dalawang oras na.
Kwentuhan kami. Lokal na ako dito eh. Hindi daw, hindi ko nga kilala eh. Hindi pala natutuyo to eh. Pwede tayo dito pumunta pa ulit-ulit eh. Kasi may ibang falls na ano eh, natutuyo eh.
Natutuyo. Kapag tumitigil yung pulse nila.
Oo.
Kunyari po, yung ano nila, yung balon nila, nawala ng tubig, titigil na po yung pulse. Eh dito po, ano yan, sa bukal. Pagtapos po ng bagyo, mga 2 buwan, punta na po kayo dito.
Pag taglamig, hindi siya tumataas. Basta kailangan bumagyo. Eh di ba pag ganun maputik?
Malalim po. Hindi ko masyadong pumuputo kasi po yung mga tubig bumababa. Yung mga putik, yung umaagos po yan kapag malakas.
Ah, nalilinis niya.
Napupunta doon sa ibang lugar.
Hmm.
Pinakang dulo po niyan, sala.
Ah, may tattoo ka?
Opo. Matagal na po.
Saan ka nagpatato?
Sa ano? Hindi na. Pag naano na po to, pag nakalipas ng mga 5 na buwan, 5 buwan, wala na, matatanggal na.
Wala na. Okay, tara, doon muna tayo.
Tara, pwede natin upuan.
Oo.
Malalim po na falls.
Picture muna tayo.
Sige.
Habang ano, medyo
Di ko nadala yung cinematic lens ko. Nandun sa bag. Mamaya na lang.
dito na kami, guys. Phone mo na lang. Picture tayo dito.
Pag-akyat namin dito sa falls, napag-isipan namin na ilipat yung mga gamit namin dahil medyo delikado kasi hindi namin nakikita. Sa pagbalik namin, napag-isipan namin na magpa-picture kay MJ kaya siya may hawak ng phone dito.
Pumunta sila sa falls.
So medyo dahan-dahan lang kami sa pagbaba, no? Kasi medyo madulas talaga kapag mga ganitong bato.
Ito, kulay blue talaga oh. Game, game na, game na, picture na.
Ay napakaganda nga naman ng tubig, kulay blue. Pero mas maganda sa personal yan. Kung makikita nyo lang, hindi ganyan yung kulay. Medyo pale yung kulay dito kasi sa cellphone lang siya kinuha. So phone muna ng pinsan yung gamit ko kasi siya yung gumamit ng case ko para sa tubig. Tapos wala akong GoPro.
Ayan. So, ayun lang.
Nasira kasi yung GoPro ko.
Balik ko na yung phone. Balik ko na yung phone kay Leslie. Okay, bye-bye.
So syempre, itatry namin tumalon dito ni Ate Lois. Ako gusto kong try tumalon kahit mababa lang yan. Alam nyo, kahit mababa, nakakatakot pa rin kapag nandun ka na sa may taas. Kaya medyo nag-aalangan din si Ate Lois. Mas mataas pa nga yung tinalon namin sa LU eh. Pero yun, minsan kailangan mo lang talaga ng lakas ng loob.
Ano yun? Sa Martis?
Walang markis na malaki.
Baka meron dyan. Kuya, pwede kami dyan. Maglatag lang. Wala pa namang tao.
Ano pong gagawin?
Dito lang. Ah, sige po.
Okay.
Ano bang gagawin?
Kain lang po.
Kakain lang po.
Sige.
Nangyari.
Kain muna kami. Okay. Plato-plato na. Ay, si Gia pala.
Okay, pagkatapos namin lumangoy, kakain muna kami kasi syempre lunch na.
Nasaan yung ano, upuan? Pwede kayo
Sakto nga eh, alas 12 kami natapos lumangoy. Sobrang nasulit na namin yung falls. Parang sulit na kami dun sa paglalangoy.
Meron bang ano, something?
Kaya kumain na kami tapos
Wala bang wala?
Wala.
nagkwentuhan lang dito habang kumakain. Sobrang sarap talaga kumain kapag nandito ka sa mga lugar na ganito, no? Hindi siya boring, parang sumasarap lalo yung pagkain mo. Baka naman, oh, Milky Nuts lang, oh.
Okay na. <laughs>
So dito nagkakaroon pa nga kami ni Ate Liz ng comparison sa upuan namin.
Kasi bias ka. Tinan mo, Jasmine, anong mas comfortable na upuan? <laughs>
Ano lang. Ayusin natin, baka mga tumabingi siya eh.
Yun, kuya. Bias siya sa upuan niya eh.
Okay.
Kuha ka ng kape. Ganun, oh, yun, oh. Oh, yun, oh. May kape dyan eh.
Kunwari may coffee ah.
Oo.
<laughs>
Okay. Kabila.
Mas malambot. Mas malambot.
Ano mas comfortable? Sandal mo ulo mo. Sandal.
Pwede ka bumalik.
Yung mukha ni Kuya.
<laughs> Para matesting mo ulit.
<laughs>
<laughs> Parang namimili.
<laughs>
Sir, sige ma'am, try mo muna ulit dito.
Hindi, ma'am. Ano to eh. Mas matibay to, ma'am.
Sige, try muna natin ulit.
Yung mukha ni Kuya, oh. Pinsan mo ako, ako pera mo.
<laughs>
Hindi, ano kasi, magkaiba sila ng ano, may ano na, may review. Ito ang review ko.
Ah.
Magkaiba kasi sila, parang pag ito, ano, parang pang-relax.
Oh. Hindi, ano pipiliin mo?
Kasi ganun, pang umaga eh.
Ano pipiliin mo?
Ganon.
Kasi yung isa,
Parehas. Ito pang ano eh, pang comfy.
pang ano, para matutulog ka na.
Oo, ganon. Ito pag pang umaga. Ito pag pang gabi. So, bibilhin ko na parehas, sir.
<laughs> 0.5, 0.5.
Ah, 0.5.
Ito para magising ka. Ito para ma-relax ka.
Ito para mamagising ka. Kasi merong ano, hawakan eh, pang kape eh.
Oh.
Ito pag matutulog ka na, kuya. Pang stargazing ba?
Oo.
Ay.
Ah, ganda ng review ko, no?
Pag ano ka, magja-judge ka. Kasi nai-straight body niya yung likod mo eh.
Tapos mag-lekwatro ka. Ano, oh, diba?
Ito pantulog.
Ay, may kape ka pa sa kabila.
Tapos may kape ka pa sa ano, kamay.
Dito, anong dudukutin mo dito?
Pera mo, madya kasi pang ano yung pang, bibili.
Naka-lipstick.
Oh, ito.
<laughs> Si Lola kasi walang ganyan eh.
Bayad. <laughs>
Alam nila saan nila dinudukot eh.
Nasaan? Sa bag.
Ha? Sa panty. <laughs> Oy, may zipper yung...
Yeah! We? Galing ah.
Oo, doon siya nagtatago ng pera.
Parang uncomfortable.
Talaga ba?
Hindi ko alam yon.
Parang gusto ko yun, kuya.
Hindi, nung bata ako, yung mga pag nilaban yung ano niya, tapos syempre may zipper.
Kala ko, Lola, pengi pera. Teka na.
Parang ano na yung ano, body bag.
<laughs> Oh, body bag.
Pero sa panty.
<laughs> Bag. Pag nagbayad ka ng baho na. <laughs>
May singit. Hindi, kuya.
Let me explain.
<laughs> Let me explain kasi. Para hindi ako manakawan.
Let <laughs> me explain something. <laughs> Sumaya magbuko salad.
Oo.
Ay no. Kuya.
Ice cream po.
Kuya, pabili po. Buko salad.
Pero mas masarap yung ganyan saka yung nasa cup.
Gusto nila ano, pagkain talaga.
Sige po, thank you.
Pita nila, umuuga-uga pa. <laughs>
Hirap kayo niya.
Tigas, no?
Oo.
Nakagat mo?
Konti-konti.
Welcome, this is your life now. The wasteland where we all take a bow.
Where some glow due to radiation, two heads where there usually is one. Unsung. With you, I know we'll find a way through the fallout, come what may. With every mutation, we'll embrace the change. With you, I know we'll find a way through the fallout, come what may. In this new reality, we will embrace the change, we'll rearrange. Three dog spins from the station. Love songs for everyone.
Saan, Chay?
Actor kita.
Marvin.
Sige.
O, nagsabi niyan.
Para may thrill naman.
Kasi may ano, oh,
Dandahan ka na lang.
may mga bato-bato. Baka mahirapan siya umakyat.
Mahirapan talaga yan.
Putik na yan.
Baka, gawin mo balikan to.
<laughs> Baka mamaya, ano,
Hindi tayo makauwi. Okay lang, balik.
kainin. Bayad.
Diba? Magkano ba lahat?
Literal.
Ang pangit naman nun pag namatay ka, tapos may tae ka. <laughs>
May tae. Parang yun yung pinakapangit, kuya.
Parang mas okay na pag namatay ako. Parang sampagita yung amoy ko. Pag amoy tae ko, parang ano, ang baho naman.
Kaysa amoy tae, no?
<laughs> Sarado yung bintana.
Parang walang tutulong sa'yo. Ang baho naman yan. Parang walang tutulong, no?
Oo.
Ang baho naman yan. May imburnal naman yan. Anong kinamatay niya? Nahulog sa kanal.
Parang ang sakit nun, no? Nagpaparamdam ka na nga eh. Sinabi. <laughs>
Mabaho ka pala. Imbes na may bulaklak ka, may imburnal.
So guys, nandito naman kami sa SM Masinag dahil magpapalit kami ng driving seat. Ako naman ang magde-drive. At iihi lang kami.
Pababa.
Yan, finding ano kami, finding entrance.
Naiihi na ako.
Tapos parang gusto nagugutom ako eh.
Ah, nagugutom ka?
Inasid ako sa kape.
Ah, okay.
Kailangan natin maghanap ng pagkain. Medyo madilim lang sa mukha oh. <laughs> Oo. Akala ko mamatay may ilaw. Pinatay ko. So guys, nasiraan kami ng ano, battery. Di gumaanda rin sasakyan. Ba't kina nakalock din yung ano, brake?
So sa oras na to, dalawa na lang kami ni Ate Lois dahil nahatid na namin yung mga kasama namin, yung mga pinsan ko.
Hayaan mo na, huwag mo na pilitin.
Eh nasaktuhan pa, pabalik na kami nito sa Bulacan.
Guys, dito kami sa sasakyan, no? Naantay namin yung motolite.
Yan mga pangit.
Ha? Kinapa pa kami na lamok dito. Na ano kasi, nawala ng battery. So medyo matagal yung motolite, pero wala tayong magagawa. Kailangan natin magantay. Lahat ng bumababang motor dito, parang ano kami. Ayun na, ayun na. May kasama ko si Ate Lois. Eto na. Motolite, oh.
Motolite, yan. Sakto.
I-start ko ba, kuya?
Ah, ito ba kayo humazard kayo?
Ano na?
Naka naka-hazard?
Nakita ko, bumibili kami dito eh.
Ano katagal?
Saglit lang eh, pero ginamit kasi namin sa Rizal to, tapos nag-charge kami ng cellphone na tatlo.
Lobat na to.
Ha?
Lobat na.
Lobat lang? Umiikot-ikot ka sa Start ko?
Start nga ka. Pasok sa loob.
Yeah.
Alternator sir.
Alternator? Ano gagawin?
Ayun na, paayos mo talaga yan. Hindi mo may takbo ng malayo yan. Tayo. Alternator.
Gumakaw.
Ano ba sabi?
30 minutes lang. Kaya. Sira yung alternator.
Ay, alternator. Anong cause?
Hindi ko alam. Tanongin pa dito.
Okay guys, so uwi na muna kami. Kasunod namin si Kuyang Motolite.
Kuya Moto.
Nasiraan daw kami ng alternator. So, 30 minutes lang kayang i-drive ng Jazz. Ayun, okay pa ba si Kuya Arkin?
Kuya!
Lumigo siya eh. Mali. Lulusot yung mga yan. O, diba? Kaway-kaway lang yan eh.
Alam na niya? Okay, so kita-kits na lang mamaya sa ano, condo nila Arkin.
So yun know guys, grabe yung nangyari kagabi. Hindi namin ina-expect na mangyayari yun. So napanood nyo naman yung mga nangyari, no? Ay, dito na si Lokio. Yan, ibang sasakyan na yung ginamit namin para mahatid ko si Ate Lois dito sa kanila. So yun, gaganda ng mga challenge kahapon. Sobrang saya na experience, nakakapagod. Parang naano yung utak ko eh. Na-refresh yung utak ko kasi may panibagong ano, natutunan. So ayun, si Ate Lois nagpe-print siya ng mga ano, ng mga pictures.
Wala pala yan.
Transfer kami ng files. Tapos kain na kami, tapos uwi na. Yun lang. Thank you. Bye-bye.
Bayad.